Bago ang kwento ni Peter Scully, ay importante ding tatalakayin ko muna ang isang lalaking nagngangalang Matthew David Graham na konektado kay Peter sa pamamagitan ng kanilang pagiging involved sa online child abuse o child exploitation activities. Si Matthew ay isang binata na nasa kanyang early 20s at nakatira sa Melbourne, Australia. May alias na Lux at nagpapatakbo ng isang website na tinatawag na Hurt to the Core. Isang platform para sa pagbabahagi ng mga materials ng mga child abuse. Dagdag pa doon ang mga malalaswang litrato o videos ng mga kabataan, violence at dagdag pa doon ang pagpatay. Hindi lang sa mga bata, pati na rin sa mga hayop. Nung ni-raid ng mga pulis ang location ni Matthew ay nagiging maliwanag na hindi siyang lumikha ng nilalaman ng kanyang website, ngunit pinapangasiwaan niya ito. Ang kanyang website ay gumagana na parang gateway na nagdedirekta sa mga users sa pangunahing site kung saan orihinal na naipost ang mga nasabing materials. Ang pagkahuli sa kanya ay makabuluhan din dahil sa nag-ambag din siya para mas palakihin at palawakin pa ang website kung saan ay may malaking parte din si Peter. Sa loob ng Hurt to the Core ay may malaking collection ng mga videos at pictures na nagpapakita ng pang-aabuso sa mga bata. At isa sa pinakamalalang video na itinampok sa nasabing website ay may title na Daisy's Destruction na nagpapakita ng hindi mo ma-imagine na pagpapahirap sa isang 18 months old na sanggol. Ang video na yon ay prinoduce ni Peter kasamang dalawa niyang kasabwat na nasa Pilipinas. Bilang karagdagan sa video, ay may direktang link sa site ang mga user sa website ni Peter na naglalaman ng napakaraming nakakagambalang content na kinasasangkutan ng mga bata. Si Peter Scully ay pinanganak sa Melbourne, Australia noong January 13, 1963. Sa loob ng maraming taon ay namuhay ito sa tila ordinaryong buhay na ikinubli ang kanyang malalim na kasamaan. Si Peter ay may asawa at nagkaroon ng dalawang anak at nanirahan kasama ang kanyang pamilya sa isang suburb ng Melbourne at hindi nagpapakita ng mga palatandaan ng kanyang masamang gawain. Walang masyadong nakakaalam sa kung ano ang kinalakihan ni Peter. Gayunpaman, sinabi mismo ni Peter na siya ay sexual na inabuso ng isang pari habang naninirahan sa Victoria. Ngunit ang impormasyong yon ay hindi pa malaman kung totoo o hindi. Bago pa man nasangkot si Peter sa kanyang seryosong mga gawaing kriminal, ay nilalabag na ni Peter ang batas. Ipinasok niya ang kanyang teenager na Malaysian girlfriend na si Ling bilang escort at pinilit itong lumahok sa suburban sex parties. Nasangkot din siya sa ilang mga scam sa real estate. Niloko niya ang halos 20 investors ng pera na nagkakahalaga ng $2.68 million. Sinabi ng isang dating kasamahan ni Peter na si Peter hinimok ng isang bagay at yun ay pera.
Dahil sa kanyang mga krimen sa Australia ay naging wanted siya noong 2009 para sa 170 na kaso ng fraud. Gayunpaman, nakaiwas itong mahuli sa pamamagitan ng pagtakas sa Maynila noong 2011. Ngunit nakahanda pa rin ang mga otoridad ng Australia na arestuhin siya kung sakaling bumalik ito sa anumang kadahilanan. Ngunit hindi na siya bumalik at pinagpatuloy ang kanyang mga kriminal na gawain sa ibang bansa. Lumipat si Peter sa Cagayan at doon niya nakilala ang 14 years old na si Carmi Ann Alvarez. Si Carmi Ann ay naghihirap at nagtatrabaho bilang isang sex worker para lang mabuhay bago siya nakilala ni Peter. Kaagad ay sinimula ni Peter na kontrolin ang pag-iisip ni Carmi, kaya lubos itong umaasa sa kanya. Walang pag-ibig sa relasyon nilang dalawa, kundi tangi pagnanasa at pagtitiwala lamang. Laging kailangang gawin ni Carmi ang gusto ni Peter nang hindi nagtatanong. Di nagtagal, nagdala si Peter ng isa pang teenager escort na si Lizelle Margalo Castaña. Si Lizelle at Carmi ang naging pangunahing partner ni Peter sa paggawa ng krimen sa Pilipinas. Binigyan niya sila ng mga bagong pangalan, sina Angel at Lovely. Sumama din sa kanila ang isa pang babae na nagngangalang Maria Dorothea. Ang pangunahing biktima ni Peter ay ang mga mahihirap na batang Pilipino. Naglunsad si Peter ng isang website na tinatawag na No Limit Fun sa Deep Web na nakaton ng post tungkol sa kanyang sarili at sa kanyang mga girlfriends na pinapahirapan ang mga bata sa pinakakasuklam-suklam na paraan. Kadalasan ay pinupuntirya niya ang mga batang 14 pababa at ang pinakabata ay 18 months old lamang. Kung tutuusin, kung mawawala ang mga kawawang batang ito ay walang susuporta o maghahanap sa kanila. At marami sa kanila ay binigay kay Peter ng sarili nilang mga magulang. Si Peter at ang kanyang mga kasabwat ay nangako ng pera at isang mas magandang buhay para sa mga bata, sa mga mahihirap na magulang bago kinuha ang kanilang mga anak. Ang pinakakilalang biktima ay ang dalawang magpinsan na kinuha ni Carmi para kay Peter noong 2015. Kinuha ni Carmi si Rosie at ang pinsan nito mula sa isang shopping center sa Cagayan. Sa harap ng kamera ay sinailalim sila ni Peter sa lahat ng uri ng pang-aabuso. Pinilit din ang dalawang magpinsan na hukayin ang sarili nilang libingan bilang banta para hindi sila makatakas. Ang dalawang batang babae ay nilagyan ng tali sa leeg na parang mga aso. At ang pag-torture sa kanila ay na-stream sa No Limit Fun bilang isang pay-per-view service sa loob ng 5 araw. Ang kanilang kondisyon ay napakalala na kahit sila mismo ay naisip ng kitilin na lang ang kanilang mga buhay para lamang makatakas. Isang araw nung umuwi si Carmi ay nakita niya ang dalawang batang babae sa isang kakilakilabot na estado at nakakadena pa na parang mga aso. Inamin ni Carmi na nakaramdam siya ng matinding pagsisisi at pagkaawa sa mga bata. At yun ang nagtulak sa kanya na suwayin ang utos ni Peter at hayaan silang makatakas. Ang mga batang babae tumakbo sa mga otoridad at yun ang hudyat ng simula ng pagtatapos para kay Peter.
Katunayan na hindi ang magpinsan ang naging una at tanging biktima ng madilim na website na No Limit Fun. Ayon sa pulisya, inabuso ni Peter ang higit sa isang dosenang bata sa loob ng 3 taon niya sa Pilipinas. Sinisend niya ang mga videos at litrato ng mga bata sa kanyang mga international na mga kliyente na siya nagbibigay sa kanya ng instruction kung ano ang gagawin para ma-fulfill ang kanilang mga pantasya. Sa isang pagkakataon, si Arlene Loyola, isang ina ng 7 mga bata at nabubuhay sa 100 pisong kita lamang isa-isang araw, ay ibinigay ang kanyang 8 taong gulang na anak ng babae kay Peter matapos nitong pangakuan si Arlene na mas alagaan niya ang bata. Ang tanging hiling ni Arlene ay magkaroon ng magandang buhay ang kanyang anak. Ngunit mabilis na kinutuban si Arlene, kaya makalipas ang 2 linggo ay nadiskubre niya ang kahindik-hindik na pagtrato na dinanas ng kanyang anak. Kinuha niya pabalik ang kanyang anak, ngunit magpahanggang ngayon ay hindi niya pa rin napapatawad ang kanyang sarili sa sinapit ng kanyang anak sa kamay ni Peter. Dagdag pa sa kanyang mga biktima ay ang 3 magkakapatid na sina Barbie, 12 years old, Liza, 11 years old at Daisy, 18 months old. Ibinigay sila kay Peter ng kanilang tiyahin na naniniwala na ang mga batang babae makakatanggap ng mas mabuting pangangalaga ni Peter kaysa mapanatili sa kanya. Si Barbie na siyang panganay sa magkakapatid ay pinilit na maging parte para i-torture ang dalawa pang kapatid para sa ginagawang content ni Peter. Doon nag-umpisa ang kasuklam-suklam na sinapit ng kawawang 18 months old na si Daisy, at ang video na yon ay may pamagat na Daisy's Destruction. Sa video ay makikita na dumanas ang bata ng iba't ibang klase ng pag-torture ng nakamask na babae. Ibinitay siya ng patiwarik na nakabukaka ang mga paa at nilagyan pa ng duct tape ang kanyang mukha para hindi ito umiyak. Ginamitan si Daisy ng iba't ibang bagay para pasakitan ang bata. Ayon sa judge na nakakita ng video ni Daisy ay hindi niya maipaliwanag ang kahayupan na ginawa nila sa sanggol. Ang kawawang sanggol ay nakasuot pa ng diaper at dumaranas ng napakatinding torture sa kamay ng iba't ibang tao at ng kanyang kapatid dahil sa utos ni Peter. May mga pagkakataon na makikita din si Peter sa video upang sumali din sa pag-aabuso. Lahat ng iyon ay nakuhanan ng video at ang mga taong gustong manood ay magbabayad bago nila mapanood ng kabuuan ng video. Napag-alaman na ibinenta ni Peter ang video na Daisy's Destruction sa mga kliyente sa internet na umabot hanggang $10,000 ang presyo. Ang mga pangyayari hindi agad nalaman ng mga pulis, ngunit hindi rin yon tumagal. Sa oras na ito ay sinimulan na ng mga otoridad ng Pilipinas ang pagsisiyasat sa mga video ng pang-aabuso kay Daisy. Matapos ipaalam ng mga foreign law enforcement counterparts sa gobyerno ng Pilipinas ang tinatawag na Daisy video case sa isang Interpol Human Trafficking Conference sa Bermuda noong October 2014. Sa panahong iyon, si Peter ay naharap sa isang nakabinbing kaso para sa sexual at pisikal na pang-aabuso sa dalawang bata na nakatakas sa tulong ni Carmi. Ang pagpayag ni Carmi na makipagtulungan sa panahon ng pagsisiyasat ay may mahalagang papel.
Sa kanyang pakikipagtulungan, ang dalawa sa mga hard drive ni Peter ay sinuri ng Australian Federal Police na pumasok matapos itong ipaalam na isa sa kanilang mga mamamayan ay subject ng investigasyon. Tinulungan din ni Carmi ang mga otoridad na matunton ang bahay na inuupahan nina Lizelle at Peter, na humantong sa pag-aresto kay Peter noong February 20, 2015. Si Peter ay nahuli sa kanyang tinataguan at hindi ito lumaban, na naging dahilan upang mas madali siyang mahuli ng mga otoridad. Hinuli din si Lizelle ngunit walang makitang malakas na ebidensya ang mga pulis laban sa kanya, kaya pansamantala itong pinakawalan. Tumakas ito papuntang Malapascua at sinubukang baguhin ang kanyang sarili bilang isang fitness influencer. Gumawa siya ng kwento na siya ay asawa ng isang mayamang French at anak ng isang social worker. Ngunit ang mga pagkukunwaring yon ay natapos nung nakaipon ng mga pulis ng sapat na ebidensya makalipas ang 2 taon matapos maaresto si Peter. Hinuli si Lizelle noong January 24, 2017. Malinaw na ang website ni Peter ay maraming kliyente na nagbabayad ng pera upang manood ng content at para tulungan si Peter na patakbuhin ang kanyang negosyo. Si Haniel Caetano de Oliveira na isang doktor ay minsang inaresto dahil sa pagmamayari ng hindi mabilang na piraso ng mga pornographic materials ng bata. Tinulungan ni Haniel si Peter sa pagkuha ng droga para magamit niya sa mga batang inaabuso. Ang isa pang individual na tumulong kay Peter sa pag-iwas sa paghuli sa mahabang panahon ay si Marshall Ruskin. May kaunting kaalaman si Marshall sa mga computer at data system na ginamit niya upang tulungan si Peter na burahin ang mga bakas at manatiling nakatago ang mga files. Direktang sangkot din si Marshall sa pang-aabuso dahil isiniwalat ng tatlo pang akusado na madalas siyang bumabiyahe sa Pilipinas at binabayaran sila para magkaroon ng kontrol sa mga biktima. Naaresto rin ang tatlong karagdagang individual na si Maria Dorothea, Christian Rush at Alexander Lau kaugnay sa mga krimeng ito. Ang paglilitis kay Peter at sa kanyang mga kasabwat ay nakikita mahirap. Sa umpisa ay lumalabas na ang katarungan ay abot kamay lamang. Ngunit ito ay naging mas komplikado kaysa sa inaasahan. Isang misteryosong insidente ang nangyari nang biglang sumiklab ang sunog sa evidence room noong October 15, 2015 na nagdulot ng malaking pinsala at pagkawala ng ebidensya. May mga haka-haka na sinuhulan ni Peter ang opisyal ng pulis upang simulan ang sunog ngunit walang konkretong patunay ang naipakita. Gayunpaman, kahit na nawasak ang mga ebidensya ay nananatiling mapagbantay ang hustisya. Kasama ang mga tao na walang kapagurang nagtataguyod para sa kapakanan ng mga bata. Inabot pa ng 3 taon pagkatapos ng pag-aresto upang tuluyang madala si Peter at ang kanyang mga kasabwat sa paglilitis. Hinatulan sila ni Judge Escobedo ng habangbuhay na pagkakakulong at ginawaran ng 5 bilyong piso ang lahat ng biktima.
Noong 2022 ay dinagdagan pa ang kanilang mga sentensya, kung saan ang bawat isa sa kanila ay tatanggap ng hanggang 129 na karagdagang taon sa bilangguan, habang si Lizelle ay may 126 years pang idinagdag sa kanyang pagkakakulong. Kasalukuyang nakakulong si Peter sa Cagayan de Oro City Jail. Hindi makita ng pagsisisi si Peter sa kanyang mga ginawa. Sa kabuuan ng kanyang pag-aresto, paglilitis at hatol ay nanatili siyang walang pakialam hanggang sa puntong nakikipagbiruan pa siya sa kanyang kapwa-akusado sa courtroom. Habang nakakulong ay nagrereklamo siya tungkol sa init at humingi pa ng mas magandang pagkain. Nakapagtataka ng isang lalaki nagtrato sa mga bata sa pinakamalungkot na paraan ay magkakaroon ng lakas ng loob na humiling pa ng mas mabuting pakikitungo. Ang kaso ni Peter ay nagpagalit sa mga prosecutors hanggang sa napag-isipan nilang ibalik ang parusang kamatayan na inalis na noong 2006. Ang 12 years old na si Barbie pala ay sinakal hanggang sa mamatay gamit ang isang lubid sa panahon ng kanyang torture at inilibing sa ilalim ng bahay noon. Ang kanyang mga buto ay nakuha matapos ihayag ni Lizelle kung saan inilibing ang bata. Ngunit itinanggi niyang may kinalaman siya sa pagpatay kay Barbie. Parehong nailigtas sina Liza at Daisy, ngunit pareho silang nagtitiis sa matinding pinsala at trauma. Marami pa rin ang nag-iisip na si Peter patuloy na nagpapatakbo ng kanyang mga kriminal na aktibidades sa pamamagitan ng kanyang network kahit na nasa kulungan siya. Pagkatapos ng lahat ay nakikipag-usap pa si Peter kay Lizelle sa pamamagitan ng social media bago ito arestuhin. Kaya nangangamba ang mga pulis na baka aktibo pa ito. Nakakabagabag isipin na maaari may mga kasabwat si Peter na gumagawa pa rin ng mga content para sa No Limit Fun o marami pang ibang website. Shout out kina Lorna Male ng Europe, Arlene Heaven ng Jeddah at Jovie ng Taiwan. Maraming salamat! At para naman sa mahilig sa mga horror stories, you may subscribe to this channel, Creep and Crawlers. Huwag magatubiling ibahagi inyong mga saloobin o komento, and please don't forget to like and subscribe my channel kung hindi nyo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa susunod kong video.